Nahuhuli ko yan, nagdadami. Binabanatan yung mga kaibigan ko. Marami siyang dami eh. May mga kinoklone din siya. Kaya ginawa ko sa kanya yung estilo niya. Eh, ang pambuska ko sa kanya si Esmeralda. Ang ginawa ko, kasi ang ginagawa niya sa G C, galit na galit siya kay Esmeralda. Pero pag nasa live comment, goody-goody siya. Mm, hello, God bless, ganyan. Binlock ko muna si, eh, alam naman ni Esmeralda yan, nabanggit ko sa kanya sa comment section din. Ang ginawa ko, binlock ko muna yung original na Esmeralda. Alam ni ay, Ate Vivian yan. Gumawa ako ng account na Esmeralda din, saka ko siya binuska. Eh, tawa nga ako ng tawa kasi doon sa original na Esmeralda, goody-goody siya. Nung binubuska na siya nung Esmeralda ang gawa ko, ito na sa G C, ay putang inang yan. Si Tita Mel Burikat lang yan, ganun ang pinagsasabi. Hindi ako naniniwala. Para sa akin ha, para sa akin hindi si Heki si Esmeralda, pero para sa akin, ewan ko lang kung tama ako. Babae yan. Babae yan. Ah, sorry, lalaki yan. Pero hindi si Tita Mel yan. Eh, kitang-kita naman na magkaiba yung statement ng mag-asawa. Si Paring Mustang at si CHEZ. Si CHEZ, ang gusto maningil. Si Paring Mustang, bigay na lang daw niya regalo. Maliwanag yan. Regalo. Saka kaya, in, kaya tinigilan ko yung laban kay Tita Mel. Dahil nagpapaawa sa akin si CHEZ eh. Ngayon, nung nagkamali siya ng lapag sa G C namin, ibang screenshot yung naibigay niya. Puta, kitang-kita ko, goody-goody na siya kay Tita Mel. Sa loob-loob ko lang, ano yung ginagawa mo sa akin? Sinusubo mo ako sa gulo. O namahinga ako ng laban, tinigilan ko muna sila Tita Mel. Hindi nagtagal, nakipag-ayos ako. Galit na galit sa akin si CHEZ. Tinatawag na akong kain tae, himod puwet. Ano yan? Ano yan? Anong kain tae, himod puwet? Ikaw nga, bukaka puki ka nga eh. Kung ako ay kain tayo, himod puwet, ikaw bukaka puki ka. Hmm, kay Mananabas. Lalabas ba yan ang walang basehan? Diyan ka sakit na sakit kagabi. Sinabi ko lang naman sa'yo kagabi, CHEZ, na kung sakali na itong puki ni Mengay, hindi pala makikita. Yung puki ni Mengay, yung screenshot, ay makakarating sa asawa niya. Kung sakasakali lang Mengay, ang gawin mong dahilan, eh, daddy, o kaya baby, hindi ko puki yan. Puki yan ni CHEZ dahil si CHEZ ang kilalang bumubuka ka dito. Yun lang, nagmungkahi lang ako ng maaaring dahilan. Alibay para hindi siya hiwalay ng asawa niya, si Mengay. Ang putang ina, may lumabas. Mustang. Comment ng comment, galit na galit. Eh alam ko naman hindi si paring Mustang yan. Si CHEZ niya, kinukulon yung, yung handle ni Mustang para kunwari pinagtatanggol siya. Kasi ganyan ang gawain niya eh. Inaabatan niya yung issue na bukaka-bukaka dahil ayaw niyang makarating kay Mustang. At alam niyang may basihan, may katotohanan yung sinasabi ng tao na bumukaka siya kay Mananabas.
So sa isip ng tao, ah, alam ni paring Mustang, hindi ko nababanatan, hindi ko na ibabana to kasi alam naman pala. Kumbaga siguro bilang mag-asawa, napag-usapan na nilang dalawa. Dinidifuse niya, dinedeflect niya. Walang nangyari. Eh, ako alam ko istorya. Hmm, si Mananabas ng Rambutan, nung kailan lumapag yun? Sa channel mo yata pare, si Joel Castro yun. Hindi ko alam eh. Wala akong idea talaga. Ang alam ko lang, bumuka ka si CHEZ dyan, online. Yun lang ang alam ko. Hindi naman ako nakikialam kung ano mang relasyon o trace meron sila la paring Mustang. Wala akong pakialam dyan. Kaya nga ako ipapahanap mo ako, ipahanap mo ako. Eh, mapapatunayan ko tama si Mami Osang, natanga ka talaga paring Mustang. Kasi nga naman, pinatulan mo, bumuka ka sa iba. Bakit nga naman pinatulan mo? Kaya nagtataka si Mami Mosang eh. Pumatol ka dyan eh. Bumuka ka na sa iba. Ikaw pa yung may ganang magalit sa amin dahil nagsasabi lang ng katotohanan. Ano ba tayo dito? Mga sinungaling ba tayo dito? Kailangan ba natin magsinungaling sa isa't isa na hindi bumuka ka si CHEZ? Kung ayaw mo naririnig yan, eh palayasin mo yung asawa mo dito. Dahil kahit anong chismis ang gawin niya, yan ay ibabalik sa kanya. Kung masakit, ha? O chismosa, kung masasaktan kayo, eh katotohanan lang naman yan. At may mga basehan naman. Kung masasaktan kayo, palayasin mo yung asawa mo dito. Hindi yung kayo pa yung kaporal ng gulo. Pag kayo naman ang ginugulo, galit na galit kayo. Pahanap-pahanap. Kakampihan ko si nani over you. <laughs> Mali eh. Magpapabundol kayo, tapos iiyak kayo dahil binundol kayo. Binubundol kayo ng tao dahil sa galit ninyo sa kapwa nyo. Kagaya ng nangyari kay Jean Alemania. Binibigyan nyo ng, oh, si Stella Marie, binibigyan nyo ng pagkakataon yung mga tao, yung mga iilang tao na nakikinabang sa mga gulo-gulo natin. Eh paano kung social experiment lang lahat na to? Ginagawa namin para sa inyo. Para palabasin na talagang may katangahan kayo. Paano yun? Kaya panalo na naman ang kabutihan. <laughs> Panalo na naman ang kabutihan. At wala na namang ambag si Jury sa kabutihan. Laging third option na naman siya. Kagaya ng pagmamahal ni Chrissy sa akin at kay Christian bago kay Juris. Hmm, sakit na sakit na naman kayo. Paano na lang yan? Tampo ako. <laughs> Tampo ako. Ano, hindi ko ma-overan yung ano ni Po, high score din eh. Yung mga habang nagwawalwal, naglalaro lang kaming mag-asawa. Hmm. <laughs> Nagpapataasan kami ng score sa isang game. Tangina. Tapos sakit na sakit kayo. Ay nako, ayoko na sa earth. Ayoko na sa earth. Ayoko na sa earth. Teka, magbabasa muna ako ng comment. Marami na akong utang sa inyo. Teka, teka. Mm-hmm. Love, patulong naman, love. Admin. Admin. No, Ay, nahabol ko yung score mo.
Dali na.
Mga ano lang, ten comments lang.
Hmm.
Magaling ka magbasa eh.
Hmm.
Type one kung si Pao magbabasa, type two kung ako. Pag ako kasi may dagdag daw eh.
Maganda nga yung may dagdag.
Hmm.
Dali na. Ituloy mo yan.
<laughs> Tinatamad ako magbasa.
Ilaos mo yan. Consistency.
Tinatamad ako magbasa ng comment. Ha?
Consistency.
Last year, <laughs> pa si Esmeralda dito. Itong animales na idiot nakagawa ng kwento parang si Kiray. Hoy Kiray, magsampay ka ha? Putang ina, magsampay ka dyan. Sinesweldohan ka Kiray. Magkudkod ka ng banyo. Yung Mami Stella mo, lumipat na sa kabila. Oo nga pala, ano? Teka, ipin ko muna to ah. I-highlight ko muna. Hindi nasisiyan si Stella Marie sa walwal ni Daisy. Ha? Kumbaga hindi competitive. Sabaw. Tama lang din yung sinabi natin, no? Sabaw siya. Eh kasi kung nasisiyan si Stella sa kanya, insulto kay Daisy yun.
Insulto yun.
Talagang walang talino, walang aral. Ikaw ba naman yung putang ina mo? <laughs> Ako ang presidente dito. Puta, katulong ka lang, nilampasan mo pa yung amo mo, ikaw pa naging presidente. Kakabisitan ka talaga ng amo mong may sakit. Buhay pa yung amo mo, pinapalitan mo na. Mm. Putang ina, ex-Melioric yung Esmeralda na yan, hindi ba? Putang inang yan, sabi ni matandang gago. Impostor. Ang gagawin ni Idiot, pag-aawayin kayo, gusto niya guluhin grupo nyo. Gagawin ng mga yan, papagaya, ay, papag-awayin si Heiki versus Tigres versus Tita Mel versus Bibi, mga sindikato gawain yan. Ano pa bago sa taon na tayo, eh, limang taon na tayo sa SOCMED. Hindi ako si Esme. <laughs> Tama. Eh, i-claim mo na lang, tol. I-claim mo na lang. Kung ako yan, i-claim ko lang. Sige, ako na si Esme. Ano pa? O kung ayaw mo i-claim, ako na magke-claim. Ako si Esme. Impostor, limang taon na tra- ah, trabaho ni Idiot magpaaway at gumawa ng messenger. Tama, may mga pruweba. Beware.